Gusto mong bumaba yung heart rate mo habang tumatakbo? Kung puro easy runs lang ang ginagawa mo buong linggo, mali yan. Kung goal mo ay bumilis, bumaba ang heart rate o maging mas efficient.
Mag-speedrun ka para mas lalong bumaba yung heart rate mo.
Parang kabaliktaran, di ba? Kasi iniisip ng iba, paano bababa ang heart rate kung mabilis ang takbo? Pero ito ang science sa likod niyan. Kapag nag-speed training ka, tinuturuan mo ang katawan mong maging mas efficient. Una, mas nagiging coordinated ang galaw mo, kaya bawat hakbang, konti lang ang energy na ginagamit. Pangalawa, mas lumalakas ang puso at baga mo. Dahil sa high intensity efforts, natututo yung puso mo mag-pump ng mas maraming dugo bawat tibok. At pangatlo, mas bumibilis ang recovery mo. Kaya kapag bumalik ka sa easy runs, mas mababa na yung heart rate mo sa parehong bilis kasi mas nasanay na ang katawan mo gumamit ng oxygen ng efficient. Kaya kung gusto mo bumaba ang heart rate mo habang tumatakbo, huwag puro easy run. Isingit mo din ng speed training once or twice a week para hindi lang mabilis kundi efficient ka rin tumakbo. Sana nakatulong itong video na to sa inyo. Huwag niyo naman sanang kalimutan mag-like at mag-follow. Maraming salamat po. Run safe!